Magandang umaga. Ayan, nagluto ako ng ginisang upo. Ngayon ang ulam natin, ngayon Thursday, ten forty-three sa ating tanghalian. At uh, magdi-defrost din ako ng atay. Igigisa ko lang siya sa bawang at uh, sibuyas. Masarap siya. Natikman ko siya nung um, imbis na adobo, pero sibuyas lang talaga. Natikman ko siya sa European store. Malinamnam. Ayan, so ayan ang ating, uh, bali, ipa-fry natin siya sa onion, uh, chicken liver, at itong ating ulam na uh, ginisang upo sa hipon. At alam nyo ba, pumunta rin kami kahapon after ng swimming sa Walmart. Um, um, itong um, Clover uh, tuna is sale. Kasi dati ang presyo niyan, one something o two something. Eh ngayon, nag-sale siya ng ninety-seven cents sa Walmart. Tignan nyo. Kasi mahilig ang aking mga anak dyan na kagaya ng ginawa ko, spaghetti tuna. Si Ami, mahilig siyang gumawa ng sushi tuna o tortang tuna o tuna sandwich. Kaya worth it. So siguro baka mamaya bibili pa ako kasi ninety-seven cents lang. So ayan, isang tip. Nabili ko siya kahapon sa Walmart. Okay? O ayan, paano? Yan uli ang ating ganap ngayon. At mamaya, gagawa tayo ng trabahong bahay sa likod bahay uli. At maghahatid tayo ng konting uh, bagay sa ating uh, mahal sa buhay. O sige. God bless everyone. Take care. Bye for now. Sabi ng mga anak ko, matuto daw akong magsabi na please subscribe and make a comment sa aking channel. Uh, stand tall, gal. Ang ibig sabihin nun, tayong mga kababaihan, anumang bagay, kailangan manindigan tayo na hindi tayo komo babae lang, o matanda, o senior, o widow. We have the right to stand tall sa ating pananaw. O sige, bye-bye for now. God bless everyone.